Wala akong takot sa kahit sinong tao sa buhay ko. Hindi kami umatras sa kahit kanino at ito ang nagdala sa akin sa mga problema. Hindi ako naglalaro ng mga laro, hindi ako nakikisama sa iba at totoong tao ako. Kung mamamatay ako, gusto kong mamatay bilang kung sino ako. Kapag pumunta ako sa court, nagiging isa akong killer, parang ahas at matigas ako. Ito ang pinili ko. Bakit ko iiwan ang layunin ko sa buhay? Kailangan ko itong gawin at hindi ito malungkot. Kaya ko itong mangyari. Ang lakas ko ay ang pagiging do or die o gawin o mamatay. Kung ang ibang tao ay sumuko, hindi ako makakapili. Hindi nawawala ang takot, kaya kailangan kong magpatuloy at magpatuloy. Isang tao akong do or die, may lakas ng loob, sipag at tibay para gawing totoo ang aking mga pangarap. Kapag ang isip at katawan ay nagkakonekta at wala kang kalas, ang tanging kalas ko noon ay ang kamatayan. Nais ko maging Navy SEAL o mamatay. Do or die. Ito ang sandali na napagtanto mong dumating ang oras ng buhay mo. Pwede kang magstay kung saan ka o kaya magtuloy-tuloy. Ang mahalaga ay makahanap ka ng lakas na gumalaw kahit kaunti. Do or die na ang sitwasyon mo at ikaw lang ang may responsibilidad. Kung hindi mo kayang gawin, magsikap ka at kahit mamatay, gawin mo. Ang hustler ay magtatrabaho ng mas matindi kaysa sa lahat. Sabi ng hustler, kung magkasama tayo sa treadmill, dalawang bagay lang ang mangyayari. O ikaw ang unang bumaba, o mamamatay ako para manalo sa'yo. Buo ang loob ko sa pangarap ko. Talagang nakatuon ako dito. Kung gusto mo ng isang bagay, makukuha mo ito, pero kailangang tapat ka. Kung hindi mo ito mahal at hindi ka handang mamatay para dito, huwag mo na lang gawin. Hindi mo na kailangang maghintay sa akin. Pupuntahan kita. Labanan mo lahat ng higante sa buhay mo. Slay them. Do or die. Paulit-ulit na itanong, bakit ka buhay at para saan ka handang mamatay? Wala na akong itinatagong takot. Ito na ang huling pagkakataon para gawin ang lahat. Ano ang pangarap mo? Ano ang sinabi mo sa guru mo, sa nanay o tatay mo, o sa mga kaibigan mo? Ano ang sinabi mo bago sumuko? Ano ang sinabi mo bago naging totoo ang realidad? Kailan ka tumanggap ng kasinungalingan? Kailan ka naging komportable at tumigil? Nandito ako para itulak ka, para magbigay sa'yo ng lakas, at para kumonekta sa'yo. Kailan ka sumuko? Kailan mo tinanong ang sarili mo kung bakit ka huminto? Kailangan mong tanungin ang sarili mo kung bakit kailangan mo itong ituloy. Kailangan mo ilabas ang iyong mga layunin. Ano ang mga pangarap mo? Nandito ako para tulungan ka. Alam kong makararating ka roon. Walang duda. Pero kailangan mong magtrabaho. Kailangan mong gumising ng maaga, matulog ng huli, at magsikap. Lahat ng matagumpay na tao ay iba. Obsesyon sila. Kapag may layunin ka, hindi mo ito titigilan. Gagawin mo lahat para makuha ito. Kaya't gawin mo ito. Labanan mo ang mga pagsubok.
Gawin mo kahit mahirap sapagkat lahat ng bagay na may halaga ay may sakripisyo. Ito na ang araw. Ngayon na ang araw para subukan ang bagong bagay, mag-sorry, magsabi ng I love you, at magtuloy-tuloy sa pangarap mo. Ngayon ang simula ng buong buhay mo. Oo, nakakakaba, pero isang buhay lang tayo, kaya't mabuhay ka. Huwag matakot magkamali at mangarap ng malaki. Kailangan mo itong gustuhin ng sobra. Kailangan mong ibigay ang lahat para makuha ito. Kailangan mong maging obsesyon. Hindi pwedeng gawin mo lang ang ginagawa ng lahat at makukuha mo na ito. Kailangan mong gumawa ng extra. Dapat lagi mong iniisip ito, kahit habang natutulog. Dapat may pakiramdam ka tungkol dito. Lagi mo itong naiisip at nakikita. Kailangan mong baguhin ang iyong sarili para magtagumpay. Kung ikaw ay determinado at tapat sa pangarap mo, walang makakapigil sa'yo. Kung magsimula ka, wala nang huminto sa'yo. Ito ang totoo. Para makuha mo ito, kailangan mong maging ito. Hindi mo pwedeng gawing peke ang tagumpay, hindi mo pwedeng gawing peke ang lahat. Kapag natutunan mo kung sino ka at ano ang gusto mong gawin, gawin mo ang lahat para gawing realidad ang pangarap mo.